Ayan, good morning, good morning, good day mga tropa. Ayan, so may item na naman tayo ulit dito. Ayan, isang Estrella Parco ulit. Ayan. So bali ang topic na ating gagawin sa ngayon is nagla-lock valve. Ayan. Pagka malakas daw yung hangin, binumbahan ng malakas na hangin, halos di na siya pumutok. Ayan, nagla-lock valve. Pero pagka mahina yung hangin, pumuputok naman siya. Ayan o. Kaso konti na lang yung hangin kasi pinutok-putok na natin kanina. Ayan. Nagla-lock valve. Ayan. So check upin natin to kung ano nga ating magagawa. Ayan, saka ito kanina <clears throat> hindi ko na naipakita yung process ng paghinang natin. Ayan. Hininang natin ang back to back kasi natatanggal na itong kanyang trigger. So bali hininang natin siya mga tropa. Ayan o. <clears throat> Katulad din kahapon nito mga tropa. Ayan. Armscor type din siya, Armscor. Ganon din ang depekto, nagla-lock valve. Ayan, so <clears throat> bali na-repair natin to kahapon. Kaso hindi ko na ipakita, hindi ko na i-vlog. Ayan. Sa mga Armscor dyan na ano, nag-lock valve. Pag nagla-lock valve lang naman tropa is yung defect niya is yung valve malambot. Ayan. Malambot yung valve niya. Ewan ko kung nasaan na yung valve nito. Wala na, naitapon ko na yung, ay ito pala yung valve niya. Ito yung valve niya kahapon to, yung Armscor. Ayan o. Bali ang linagay is yung guma. Guma ng truck siguro to. Ayan, sumalambot. Ayan yung depekto nito, nag-lock valve. Maski anong sundot ko dito, tinanggal ko tong trigger. Maski anong sundot ko, ayaw pumutok. Kasi naiwan to. Ayan. Ang nangyari dito, halimbawa ito yung firing pin. Ayan, di bali nakasuksok siyang ganyan. Ayan. Pagka pinapalo mo yung hammer, ito nakadikit na sa valve housing. Ayan, maski anong putok mo, ayan, lumuluslos na ganyan, oh. Ayan, lumuluslos. Ayan yung karamihan na ginagawa ng mga tropa natin is binubuksan kaagad. Ayan, di nila alam may hangin pa kasi ito gumagalaw na to. Ayan, oh, gumagalaw. Kapag ka pinapalo ng <clears throat> hammer yung firing pin, ayan, lumuluslos lang siya. Ayan, lumuluslos. Ito nakadikit sa firing pin valve kaya hindi mailabas yung hangin. Ay yung nakakadelikado mga tropa.
Kaya wag nyo na nga subukan kapag sinabi ko nga mahigpit to tapos ito is hindi mo maikot, siguradong may hangin yan tropa. Halimbawa linuwagan mo na ng kalahati, tapos ito paikutin mo is ayaw umikot, tapos itulak mo is lumalaban pa labas, may hangin yan tropa. Ayan. So bali ang isa pang gawin mga tropa pagka ano na lock valve. Ayan, bali kuha ka lang ng alambre. Ayan oh. Alambre tropa, ayan oh. Kita mo yung butas dito? Tusukin mo lang yan, parang pito ng bisikleta to eh. Matutusok mo yung lagayan ng kwan intake valve. Dito sisingaw. Ayan mga tropa. Ayan. So bali ang ginawa ko dito kahapon tropa is tinusok-tusok ko na lang dito. Hanggang sa tumabingi yung kanyang firing pin valve, kaya dito siya sumingaw. Ayan. Hindi ko masundot dito kahapon dito eh. Hindi ko matamaan yung pinakabutas niya. So yung trinay ko dito is lumabas naman yung hangin. Ayan, kaya nabuksan ko mga tropa. Saka ito kahapon lost thread to. Ito. Nagpalit na ako ng panibagong tornilyo. Kaya tapos ginawan ko rin ng paraan to. Yung kanyang tornilyuhan dito, grinder ko na lang. Tapos naglagay ako ng kanal, linagyan ko ng ganito. Ayan oh. Winilding ko na to sa loob, tapos grind ko rin siya ng pabilog. So okay ba mga tropa? Ganun lang, nadali yung lost thread. So gagawin ko to mamaya. Bari pininturahan ko na rin siya. Ayan oh. Ayan oh. Mukhang brand new na naman mga tropa. Ayan. So bali lalagyan ko ng bat na lang to mamaya. Bagong bat. Ayan. <clears throat> So bali ang gagawin muna natin ngayon, itong Estrella Parco na nagla-lock valve. Ayan. So antabayanan nyo mga tropa. Ayan. Kung bago ka pa lang sa aking channel mga tropa, ayan, so huwag kalimutang mag-subscribe. Ayan, so mag-iwan ka na rin ng comment sa ating comment section pagkatapos nito. Ayan, so antabayanan nyo mga tropa. Ayan, so bali alamin natin kung bakit siya nagla-lock valve. Ayan, para sure tayo mga tropa. Ayan, ito. Check out natin kung may hangin. Ayan, so gumagalaw na yung kanyang valvula. So libre na tayo mga tropa. Atin nang bubuksan. Alamin natin kung bakit nagla-lock valve si Estrella Parco. Ayan. Kung katulad din siya ni Armscor.
Ano to? At may kasama pang ano to, linagay. Parang guma. <laughs> Mukhang nag-experiment na naman yung mga tropa natin dito, mga tropa. Kinalikot na naman yung mga kanilang mga airgun. <coughs> Ayaw, nako. Nagka-osteoporosis na mga tropa. Yung nga spring, ayan. So tama yung hinala natin mga tropa. Ayan oh. Malambot din yung linagay na firing pin valve. Ayan oh. Malambot siya oh. Parang jelly is lang. Ayan oh. Ayan ang depekto ng lock valve mga tropa. Kaya nagla-lock valve yung ating airgun. Ayan, dahil malambot. Saka itong spring niya, wala na, putol na. Oh. <clears throat> So papalitin natin to ng polyurethane. Ayan, polyurethane ba yun yung tawag doon? Ayan, so baklasin ko lang mga tropa. Ayan, so ang ginawa pala, ayan, may dati siyang valve, pinaibabawan ng ganito. Ayan, di pwede yan tropa. Kasi ito may iwan katulad ng sinampol ko kanina. Kaya magla-lock valve ito, didikit ito sa valve housing. Ayan oh. Kaya dapat nakapix yung ating valve. Hindi siya gagalaw-galaw dito sa may firing pin. Ngayon ang nangyari mga tropa. Dumikit siya sa kanyang valve housing. Ayan, so bali may valve pala pa siya. I-try natin habulin. Ayan, so bali original pa naman yung dating ano niya, valvula. <clears throat> Ayan, so bali okay pa naman yung dati niyang ano, valvula. Ayan. So goods pa naman siya. So i-try natin kung lalapat pa siya. Ayan, kung hindi is palitan natin ng panibago.
Ayan, so kukuha muna ako ng bagong spring kasi papalitan natin yung spring niya. <clears throat> Ayan, so ayan tropa, ayan o. Bago na yung spring mo. Ayan. So kumikintab-kintab na. Ayan. Lagyan natin ng grasa para hindi siya kaagad kalawangin. So try natin ibalik mga tropa kung goods pa yung kanyang firing pin valve. Hindi may sentro yung kanyang butas. <clears throat> Ayan, so ating hihigpitan mga tropa. Okay. Check valve. Okay, kumakapit na mga tropa. Ayan, so may laban na. Ayan oh. <clears throat> So ibalik natin yung rubber valve. <clears throat> Natin yung kanyang pinaka-lock. Ayan, so try natin magbomba. Ayan. <clears throat> Yan. Yan. Puputok na mga tropa. Oh. Yan lang, nakakapagod magbomba mga tropa. Leak test natin. Kung lumapat yung ating linagay na balbula. Ayan. So bali takpan natin sa dulo. <clears throat> Okay, goods mga tropa. Walang bumubula. Ayan, so sa harapang bahagi. Ayan, yung pumapasok lang yan sa kanyang bombahan. Pagka na po yun, puno yan, wala na. Okay, napuno na. So goods. Walang leakage sa kanyang rubber valve. Whew. Kapagod mga tropa. Ayun, so ayun lang mga tropa. Nadali na natin yung kanyang depekto. Pumuputok na si Estrella Parco. Ayun, no. <clears throat> Bali, ganun lang mga tropa. Pagka <clears throat> nagla-lock valve, ayan. Maaring mahina na yung spring mo. O kaya yung sinasabi ko nga kanina, itong firing pin valve, ayan. So ipinatong lang kasi ito. Nakapatong lang siya sa original valve niya. Ayan. So bali siguro galing na rin to dito. Kasi mukhang yung valve na nakalagay is yung galing dito sa amin. Ewan ko lang kung binili niya dito o kami ang nag-repair. Kasi hindi ko na matandaan sa sobrang tagal ba naman na. Matagal na bago ito bumalik. Ayan. Hindi ko na matandaan yung itsura niya. Matagal din na ano bago bumabalik yung mga nanggagaling dito. Ayan. Mga taon din o kaya kalahating taon ganun. <clears throat> Bago sila bumalik. Ayan. So ganun siguro ka epektibo yung ating repair. Ayan.
<clears throat> So once again mga tropa, ayan. <clears throat> Salamat sa inyong pag-antabay at laging pagsuporta sa ating channel. Ayan. Kahit hindi ko alam kung anong ginawa ni YouTube sa ating ads. Bakit nawala mga tropa? Ayan. Nawala na yung mga ads natin. Ewan kung kailan niya ibabalik. Tapos monetize na yung ating mga content. Mamaya bigla na lamang magque-question mark kung bakit. Ewan ko, labo ni YouTube. <clears throat> Ayan, so pasalamatan ulit natin yung ating mga tropa. Ayan, si Boy 39 Mix Vlog. Ayan, shout out sa Ilakay. Kaya Sir John Monton ng Muntinlupa. Ayan, so inaayos niya raw yung kanyang <clears throat> ano ba yung airgun niya, inaayos niya mo mga tropa, si <clears throat> yung kanyang Nimrod. Ayan, so good luck sa'yo Sir John Monton sa pag-ayos mo ng yung Nimrod. Ayan, so kayang-kaya mo yan. Ayan. Nagpapalit daw siya ng kanyang firing pin valve. Ayan. So kung kumpleto ka ng gamit tropa is mabubuo yan. Ayan. <clears throat> Shout out din kay Madam Jeneline Bautista. Ayan, kay Eileen Vlogs, si Papo TV. Ayan, si Ronnie Pabros, kay Ryan Mix Vlog. Ayan, si Sir Joel Punay, si Mungado Nobi. Ayan, si Maringisman, si Clark Carmen, Ryan Baduyin, si Kaukad, ayan, si Kabakir. Ayan, shout out sa iyo Kabakir. Ayan. Di na kita nakikita sa iyong content, Kabakir. Anong nangyari? Ayan, kay Pawix TV, Junjun Lee, ayan, si Mexican Cowboy. Sa Tropang Dren Aguila, kay Leonardo Sanchez, ayan, si Mario Samehon, Apollo Casco, ayan, si Sir Greg, si Victoriano Cachuela, Ilocano Hunter TV, ayan, si Boy Paliwawang, RC De La Cruz, Renalyn Suday, Sangguniang Barangay, si Dominador Calaur ng Rosales, si Benjamin Dugmukan, Willie Maravilla, Nestor Cabrera, William Balmes, Herminio Sumandal, si Badwin Innocent, si Hunter X, ayan, si Kian Hunter, si Sleepy Balit, ayan, shout out sa iyo tropa, kay Kuya Joe TV, kay Lina Camillier ng Jaro Leyte, ayan, si Pau, ay, si K-Goals, ayan, saka si Ariel Bauzon, ayan, si Rinaldo Bagsik, ayan, si Ma'am Lisa, ayan, si Brian Mix Vlog ng Ilocos, ayan. Sino pa ba mga tropa? Ayan, so pasensya na sa mga tropa natin hindi ko nabanggit. Ayan, sa ate ko dyan sa Australia. Ayan, si Vicky Cardenas, saka si Lilibet and Julie Prosser, ang dalawang anak. Ayan. So, hanggang doon lang mga tropa. Sana nagets nyo yung ating topic for today na Estrella Par kung nagla-lock valve. Ayan. So, hanggang doon lang mga tropa. More power and God bless. Don't forget to subscribe. Ayan, so pa, saka mag-iwan ka na rin ng isang like. So, see you again in my next vlog.